Ano nga ba ang mga prinsipyo na kailangan nating matutunan sa paggawa ng alagad? May tatlo tayong point. Una, Jesus commands us to make disciples. Pangalawa, Jesus has all authority. At pangatlo, Jesus is always with us. Pag-usapan natin ang una, Jesus commands us to make disciples. Basahin natin ulit yung talata kanina. Matthew twenty-eight, nineteen to twenty, kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Kaibigan, tanungin kita, ano sa palagay mo ang pinoproduce ng kumpanya na McDonald's? Siyempre, hamburgers. Ano ang pinoproduce ng hospital? Siyempre, healthcare. Halimbawa naman, ang isang eskwelahan, anong pinoproduce? Siyempre, mga graduates. Ang bawat isa sa nabanggit ko ay merong pinoproduce na produkto na magbibigay ng benepisyo sa iyo at sa akin. Now, ito naman ang tanong ko. Ano sa palagay mo ang pinoproduce ng isang church? Imagine mo ang isang tao na nanampalataya at tumanggap sa Panginoong Hesus at nagsimulang pumunta ng church, nagsimulang mag-volunteer sa iba't ibang gawain sa church. Pero ano talaga ang purpose at ano dapat ang end result? Ayon sa Matthew twenty-eight, nineteen to twenty, ang end result dapat ay paglago na maging isang disciple maker o isang taong gumagawa ng alagad o spiritual parent. Ang goal natin sa isang tao ay mula sa pagiging spiritually dead o patay dahil sa kasalanan ay magkaroon siya ng buhay at lumago hanggang sa maging spiritual parent. Ano ba ang spiritually dead na tao? Siya ay patay pa spiritually. Ang sabi sa Romans six twenty-three, ang bayad sa kasalanan ay kamatayan. Dahil lahat tayo ay nagkasala, lahat tayo sa umpisa ay patay sa espiritu. Kaya sabi sa mga Ephesians two one, noong unay patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Ang sabi ay patay kayo dahil sa kasalanan. Itong dahilan kung bakit tayo nagbabahagi ng kaligtasan upang magkaroon ng pagkakataon ang mga tao na mabuhay spiritually, na makilala at manampalataya sila sa Panginoong Hesus na naglilinis ng ating kasalanan. At kung siya ay nanampalataya na sa Panginoong Hesus, siya ay ipapanganak na muli. Siya ay magiging spiritual infant. Sabi sa John three three, sumagot si Jesus, pakatandaan mo, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Kaibigan, walang ibang way para makapunta tayo sa kaharian ng Diyos. Kailangan tayong manampalataya sa Panginoong Hesus upang tayo ay ipanganak na muli. Dito sa estado na ito, naging spiritual infant siya. Siya ay may buhay na at hindi na patay. Kaya lang, hindi tayo hihinto dito sa pagiging spiritual infant.
Kailangan lumago tayo upang maging spiritual child. Ang spiritual child ay maaring meron ng konting nalalaman, kaya lang siya ay nakafocus pa din sa sarili. Ano makukuha ko sa church? Ano mapapala ko sa discipleship group? So, kailangan siyang tuloy-tuloy na pakainin dahil hindi niya kayang pakainin ng sarili niya. Kaya nga, ang taong ito, kailangan lumago bilang spiritual young adult. Ang young adult naman ay marunong nang kumain ng salita ng Diyos. Siya ay may delight sa Bible at may delight sa presensya ng Diyos. Meron na ding desire na maglingkod. Active na siya sa church at nagvo-volunteer. Nakatingin na siya sa pangailangan ng iba at hindi na sa sarili. Pero hindi siya hihinto dito. Kailangan niya lumago bilang spiritual parent. Kailangan niya matuto mag-disciple gaya ng ginawa ni Pablo kay Timothy at sa iba pang alagad niya. Kaya tandaan natin na ang matagumpay na church o gawain sa Panginoon ay hindi nakasalalay sa dami ng attendees, hindi nakasalalay sa ganda ng praise and worship, hindi nakasalalay sa galing ng preacher, kundi nakasalalay ito kung nagpo-produce ba siya ng disciple maker o spiritual parent. Ang isang church ay matagumpay kung ang lahat ng miyembro ay naging spiritual parent o disciple maker. Kahit isang milyon pa ang member ng isang church na ito ay hindi pa din ito maituturing na tagumpay kung hindi naman lahat sumusunod sa Panginoong Hesus na gumawa ng alagad. Kaya nga ating vision sa W O T G ay Team, T E A M, Together, Everyone, a Multiplier. At paano tayo makakarating dito sa ating vision na ito? Siyempre, kailangan meron tayong mission to grow in our love for God, deepen our love for people, and develop disciple-making leaders. May nagsabi, Christianity without discipleship is always Christianity without Christ. Kaibigan, ikaw at ako ay inuutusan ng Diyos na gumawa ng alagad. Hindi niya sinabi sa talata na gumawa ng mga nagpa-convert, kundi gumawa ng alagad. Kaya kaibigan, kung sinasabi mo na ikaw ay isang taon mahigit nang nakakilala sa Panginoong Hesus, ay ang tanong sa sarili, ilan na ang ginagawa kong disciple o alagad? Ilan na ba ang nabahaginan ko ng kaligtasan? Ilan na ba ang mga alagad ko na naging spiritual parent o disciple maker? Bakit? Kasi ang mission ng Panginoong Hesus sa buhay natin ay gumawa ng alagad na gagawa din ng alagad. At kung hindi natin ito ginagawa, tayo ay hindi sumusunod sa kanyang utos sa atin.
Nakakalungkot kasi akala natin na ang pagsunod sa utos na pagbabahagi ng kaligtasan at paggawa ng alagad ay ang pagpapadala sa atin sa Afrika. Mali, kaibigan, ang ating mission field ay kung saan tayo nilagay ng Diyos sa iyong pamilya, trabaho, negosyo, kaibigan, eskwelahan, komunidad, gaya ng ating kapitbahay, kasama sa barangay, palengke o tindahan. Ang ating mission field ay pwede din itong ginagamit nating online platform. Dito sa W O T G ay meron tayong mga digital missionaries. Hindi sa mga bundok, kundi sa ating mga channels at page online. Sila ang mga kumakausap sa mga taong nagko-comment sa ating mga messages. At kapag nakausap na sila ay binabahagi na nila ito ng kaligtasan at nilalagay sa ating mga discipleship group. Now, maaaring inisip mo na may gumagawa naman pala niyan eh. Okay na yan. Hindi, kaibigan. Kailangan ka na buong katawan ng Panginoong Hesus. Team tayo sa pagsusulong ng kanyang kaharian. Lahat tayo ay kikilos at gagawa ng alagad dahil lahat tayo ay inutusan ng Panginoong Hesus. Maaaring sinasabi mo, hindi ako marunong. Kaibigan, relax. Ang unang step ay sumali ka muna sa discipleship group. Dito makakasama mo ang mga tao makakapagbigay gabay sa'yo. Magpapalakas, mananalangin at magsasanay sa'yo na magbahagi ng mabuting balita at gumawa ng alagad. Sabi nga ni A W Tozer, only a disciple can make a disciple. Kaibigan, kung ikaw ay nagpapadisciple, ikaw ay matututo. Nakakalungkot kasi maraming tao ang gustong mag-disciple, gusto maging leader, pero ayaw magpa-disciple o hindi uma-attend sa kanyang D-group leader. Now, ang tanong, paano ba gagawa ng alagad? Ang paggawa ng alagad ay simple lang. Kung ano ang tinuturo sa iyo ng Panginoong Hesus araw-araw at tinuturo sa iyo sa loob ng ating discipleship group, mga bagay na ina-apply mo sa iyong buhay at mga pagkilos ng Diyos na nararanasan mo, ay ang mga bagay na yan ang ibabahagi mo sa iba. Ipapasa mo sa kanila. Ang point ay hahayaan mo na ikaw ay ma-replicate sa buhay ng iba. Kung gaano mo kamahal ang Diyos, ang gusto mo ay ma-replicate mo din ito sa iba. Kung paano ka sumusunod sa Diyos, ay ganun din ang iyong alagad. Kung paano ka nagbibigay ng iyong time, talent at treasure sa Panginoon, ay ganun din ang iyong dinidisciple. Tinuturo at pinapasa mo din ito sa kanila. Kung gaano ka ka-passionate na mag-disciple, ay ito din ang ire-replicate mo sa iba. Kailangan maging spiritual parent din sila. Kaya nga, ang pinaka-importante bilang disciple ay sinasabuhay natin talaga ang ating tinuturo. Ang ibig sabihin ay kung ano tayo ay siya nating pinapasa sa iba. Hindi mo pwedeng sabihin sa iyong members na mag-conversation time ka sa Diyos.
Ito ang priority mo. Pero sa'yo, hindi naman ito totoo kasi may iba kang priority. Hindi mo pwedeng sabihin na magbahagi ka ng kaligtasan pero ikaw ay hindi nagbabahagi ng kaligtasan sa trabaho, sa online platforms at iba pa. Sabi ni Howard G. Hendricks, you teach what you know but you reproduce what you are. Hindi ka makakapag-reproduce ng totoong disciple maker kung ikaw mismo ay hindi delighted sa Diyos at hindi delighted sa mission ng Panginoong Hesus. Sabi ni Francis Chan, making disciples is all about seeing people transformed by the power of God's Word. If you want to see that happen in others, you need to be experiencing such transformation yourself. Kung gusto mo maging epektibo na disciple maker, ay kailangan ikaw muna ay nagpapadisciple din sa iba at nagbabago. Ang mission field ng W O T G ay ang lahat ng mga Pilipino na may cellphone at may data internet connection. It doesn't matter kung nasan man silang bahagi ng mundo. Gusto ng Diyos na abutin ang mga kababayan natin at ibalik sila sa Diyos at gawing alagad. Kaibigan, ang salitang humayo sa binasa natin kanina ay ang ibig sabihin ay habang ginaganap mo ang pang-araw-araw na gawain mo, ay gumawa ka din naman ng alagad. Kahit nasan ka, kahit anong trabaho mo, ibahagi mo ang mabuting balita at gagawin mo silang alagad. Nung ako ay nagtatrabaho, ay binahagi na ko ng mabuting balita ang aking mga kasamahan. Gumawa din kami ng Bible study every week. May mga supplier na bumibisita sa amin at sila ay binabahaginan ko din ng kaligtasan. Nung ako ay nagkaroon ng sariling negosyo, ay binahaginan ko ng kaligtasan ang aking mga kasama sa trabaho. Nagkaroon kami ng weekly discipleship group. Ang mga applicants ay binabahaginan namin ng mabuting balita ng kaligtasan bago sila interviewin. Ang mga empleyado din namin ay sinali ko sa retreats at gawain sa ibang lugar. Isinama ko sila sa evangelism campaign na ginagawa namin sa plaza, simbahan, kapitolyo at iba pang lugar. Kaibigan, hindi mo kailangan pumunta sa Africa o malalayong lugar. Ngayon pa lang, pwede ka nang magsimula. Kung sino ang mga taong nasa paligid mo ngayon, ay sila ang nilagay ng Diyos para bahaginan mo ng mabuting balita at gawing alagad. Maaaring nakapag-invite ka sa church ng isang tao. Nagustuhan niya ito, nanatili siya sa church every Sunday. Binigyan mo siya ng Bible para basahin. Pinasali mo siya sa ministry sa church at umaasa ka na ang taong ito ay lalago. Pero tandaan mo na nakaligtaan mo ang pinakamahalagang bagay na kailangan niya.
Ikaw na magdi-disciple sa kanya. Kailangan ng mga bago mananampalataya na magdi-disciple sa kanila. Titingin sa kanilang paglago, mananalangin, magtuturo at magmamahal sa kanila ng walang kondisyon. Kaibigan, sino ang mga taong binabahaginan mo ng iyong buhay, linggo-linggo, at mga taong natututo sa iyo? Sino ang mga taong naging spiritual children mo? Kaibigan, tandaan mo ito. Kung gusto mo magkaroon ng matibay at lumalagong church, ay unahin mo ang paggawa ng alagad. May nagsabi, if you make disciples, you always get the church. But if you make a church, you rarely get disciples. Madaling magtipon at mag-invite ng a-attend ng church. Pero ang tanong, mananatili ba sila at dadami? Maaring oo, pero parang mahirap talaga kasi walang discipleship. Pero kung ang inuna mo ang paggawa ng alagad at ang mga nagawa mong alagad ay gumawa din ng alagad at ang mga alagad na ito ay nagtipon-tipon tuwing linggo, kaibigan, ang church na ito ay matibay. Bakit? Kasi nagsimula sila sa tama. Nagsimula sila sa discipleship. Ang lahat ng miyembro ay gumagawa ng alagad. Sabi ni Tom S. Rainer, thriving churches have the Great Commission as the centerpiece of their vision, while dying churches have forgotten the clear command of Christ.